Anyways, pinayuhan ni Ina Raymundo ang dalaga nitong anak na si Erika Poturnak na maging hard to get pagdating sa pag-ibig. Huwag daw ipakitang dead na dead siya sa lalaki kagaya ng ginawa ng aktres sa asawa niyang si Brian. May negative connotation daw kasi ang dalaga sa kalalakihan kaya nasabi nitong mahirap na raw ngayon humanap ng disenteng lalaki. Ikaw ba, friendship, hard to get ka ba?
Ayan ka naman ayan ka na naman, eh.
Dapat sa panahon ngayon, Diyos ko, Jesu Cristo ha, real talk.
<laughs>
Ngayon po, ang mga babae, hindi na masyadong hard to get. Sa panahon ngayon, di ba? Alam mo, nagliligawan na nga lang sa mga cellphone, sa mga chat. Alam mo, crush kita, ang ganda-ganda. Ay, kilig-kiligan naman yung mga girlita. Abo, minsan, isang linggo na, o talagang ano, ilang araw lang, jowa na. Pero tama rin naman talaga itong yung kanyang si Ina Raymundo, yung magpa-hard to get.
Oo, magpa-hard to get para ano Oo.
O, kunwari, ay, hindi ka, hindi ako basta-basta, dalagang Pilipino pa rin ako, parang gano'n, di ba? Parang, hindi mo ako basta-basta makuha sa konting regalo, konting yung mamulaklak na ano, bunganga yung salita, magiging jowa na kita.
Correct, oo.
Huwag naman gano'n, di ba? May ligawan portion pa rin. Although, hindi na yung uso yung traditional na pupunta ka sa bahay, may daladalang bulaklak, makikiano ka.
Yes.
Pero hanga ko kay Alden.
Pero ano naman, para dapat daanan daanin muna sa ano, medyo pahirapan mo ng kaunti yung lalaki, 'di ba?
Oo, dapat yun. Di ba? Si Alden nga, di ba, bago talagang nanliligaw kay Kathryn, pumupunta ng bahay nila Kathryn, umati ng mga okasyon, di ba?
Umaakyat ng bahay, pumupunta sa bahay, oo. Correct, oo.
Dapat ganun din naman talaga.
Kasi gano'n din daw ang ginawa ni Ina sa kanyang asawa, na mag-play hard to get ka, para naman worth it para sa isang lalaki 'pag napa-oo ka.
Okay, Brian. Oo, dahil parang,
Huwag yung parang, "Ay na ano ko 'yan, eh, nakuha naman, napasagot ko naman 'yan ng gano'ng kadali."
oh, ay, ilang, oh nga, ilang, ilang, eh, pati, siyempre, minsan mga lalaki, ay, pati na pati yun sa akin, ilang araw ko lang niligaw, naging joke, nag-chorba na agad kami.
Oh. Oo. Ay, ikaw talaga?
Ma, hindi, baka ganun, di ba baka ganun sabihin ng ibang mga lalaki sa babae, kaya dapat,
<laughs> Ayaw ni Arlene. Si Arlene Amoroto nanonood pa sa atin tsaka si Ma'am Shia Tan.
hi, friend Arlene!
Hello po sa inyo, Shia Tan.
Hello, Ma'am, Ma'am Siatan. Hi, Ma'am Siatan. Hello po.
Oo.
Na kailangan taga hard to get sa panahon ngayon. Tama lang din naman yung sinasabi ni Ina sa kanyang anak. Hindi ka basta-basta ibibigay mo matamis mong oo.
Correct.
Kailangan pahirapan mo muna.
Oo.
Hindi kasi, pero ibang mga lalaki, may, may tinatawag na best foot forward, di ba?
Pero bigyan natin sila ng kaun Oo, correct.
Pakitang tao ng talaga.
Yes.
Dapat wag din naman ganon.
Bigyan natin ng kaunting backgrounder sila. Si Erika Poturnak ay naging girlfriend ni Kobe Paras.
Yes. Oo.
Pero parang hindi sila masyado nagtagal, like three to four months sa pagkakaalam ko ha, nag-break din sila kaagad.
Ayan.
Because sinabi ni Ina Raymundo na ang reason is yung L D R, long distance relationship.
Ang hirap, di ba?
Oo.
Talagang hirap, no? Pero kapag ka talagang mahal mo ang isang tao, kahit L D R yan, talagang magtitis ka.
Oo.
Eh, ano ba nang tinatawag? Hello, on love. May messenger, may Facebook, oo nga.
Pero mahirap pa rin, eh. Siguro kaya si nagtatagal ngayon, di din natin alam kung hanggang kailan, pero hindi rin naman natin wini-wish na hindi sila magtagal, si Kobe at saka si Kyline.
Pero,
'Di ba lagi silang magkasama? So, pwede rin naman na magtagal.
Pero, o nga, pero, hindi. Pero meron din sinasabi na kapag ka lagi kayong magkasama, nagkakasawaan din.
Mm.
Pero ako naman, kapag ka mahal mo talagang isang tao, hanggat maaari, sabi nga ng kanta ni Rick Segura, every minute, every seconds of the day. Siyempre, gusto mong makasama yung taong mahal mo kasi masaya ka.